Wow, sabaw-sabaw talaga mga kababayan, no? Solid.
Ang tataba nitong isda na to, oh.
Hindi sa atin mga kababayan. Isdang pulahan. Simpleng luto lang ito mga kababayan, no? Papahigupin kayo ng masarap na sabaw. Saan? Kapal mga kababayan, no? Laki ng ulo mga kababayan, no? Chop-chopin natin yan mga kababayan. Kaya mga kababayan, natapos na natin. Magluluto na tayo para makahigop na ng sabaw na mainit. Check natin mga kababayan kung kumukulo na. Lagyan natin ating sibuyas. Yan. Ah, ayan mga kababayan, kulong-kulo na. Mga panga-panga. Isang plangga ng isda. Ito yung ulo mga kababayan, no? Yung mata. Titirahin natin yan mamaya. Wow. Isang kalderong sinabawan. Pakuluin natin. Timpla natin mga kababayan. Ito yung asin. Asin. Ito yung sili. Pakurat. Sabaw-sabaw talaga mga kababayan, no? Lambot na lambot na, oh. Swak na swak mga kababayan. Tama-tama lang timpla. Talaga. Ito yung kanin natin mga kababayan, no? Wow.
Kuys Jess, kain na!
Uy, ano ulam? Sinabawan, sarap to.
Wow, sabaw mo siya kaya. Kaming laman, oh.
Kain na lang.
Mga kababayan, oh, higupin natin.
Ayan, no?
Maraming sabor.
Panga-panga mga kababayan, no? Yung laman niya, oh. Solid.
Malinamnam.
Grabe talaga. Sarap sabaw.
Luto. Ah, sarap talaga.
Kain tayo mga kababayan. Ang masarap to eh. Sabaw.
Talaga.
Nakalangis-langis yung sabaw.
Talatap-latap.
Tignan natin kung masarap yung luto nila.
Ako na ako, isda. Sabi tayo na.
Tikman natin yung sabaw. Kuha yung timpla mga kababayan. Sarap.
Walang sa asin dito. Ito mo lang. Alam mo na? Ha?
Kain tayo mga kababayan. Sarap na naluto si Kuys Dagz.
Ah, panalo yung sabaw mga kababayan. Panalo oh. Sarap talaga kumain sa laot. Tama no? Sayang, nalaglag.
Sarap, mga kababayan. Luto ng vlogger.
Muntik, muntik na sunog.
Mga kababayan, gutom na.
Tuluyan. Oy, ang tataba
Wala pang kuha.
nitong isda na to. Oh.
Sili mga kababayan, sarap.
Oo, ito masarap yung sili.
Malamig kasi dito sa laot.
Kain tayo.
Yan o, mata mga kababayan no. Ganyan. Grabe yung balat mga kababayan no, kapal.